Isinilang si Moises mula sa lipi ni Levi. Nang tatlong buwang gulang siya, inilagay siya ng kanyang ina sa isang basket na pinahiran ng alkitran at inilagay sa tabi ng ilog. Nakita siya ng anak na babae ni Paraon at naawa. Kinuha niya si Moises bilang anak at pinayagan ang ina nito na maging tagapag-alaga. Lumaki si Moises sa palasyo ng Ehipto bilang anak ng prinsesa. Nang lumaki, nakita niya ang isang Ehipsyo na nananakit ng Hebreo. Pinatay niya ang Ehipsyo at itinago ang katawan. Nang malaman ito, natakot siya at tumakas patungong Midian. Doon niya tinulungan ang mga anak na babae ni Jethro laban sa mga pastol. Pinakasalan niya si Zipporah at nagkaanak sila ng si Gershom. Samantala, ang Israel ay nananaghoy dahil sa kanilang pagkaalipin. Dininig ng Diyos ang kanilang daing at inalala ang tipan kay Abraham, Isaac at Jacob. Habang nagbabantay ng mga tupa ni Jethro, nakita ni Moises ang isang nagliliyab na mababang punong kahoy ngunit hindi nauubos. Lumapit siya at tinawag siya ng Diyos mula sa apoy. "Moises, Moises, hubarin mo ang iyong panyapak sapagkat banal ang lugar na iyong kinatatayuan." Sinabi ng Diyos, "Nakikita ko ang paghihirap ng aking bayan sa Ehipto. Susuguin kita kay Paraon upang ilabas sila." Nag-alinlangan si Moises at tinanong, "Sino ako upang humarap kay Paraon?" Ngunit sinabi ng Diyos, "Ako'y sasa iyo. Ito ang magiging tanda. Pag nakalabas kayo, sasamba kayo sa bundok na ito." Tinanong ni Moises ang pangalan ng Diyos. Sumagot siya, "Ako si Ako nga. Ito ang sasabihin mo, ang Ako nga ang nagsugo sa akin." Ipinangako ng Diyos na kasama niya at ang Israel ay palalayain, bagamat dadaan muna sila sa pagtutol ng Paraon. Patuloy na nag-alinlangan si Moises. Kaya binigyan siya ng Diyos ng mga tanda. Ang kanyang tungkod ay naging ahas, bumalik sa pagiging tungkod, at ang kanyang kamay ay nagkaroon ng ketong at gumaling muli. Nagdahilan si Moises na siya'y hindi mahusay magsalita. Kaya't sinabi ng Diyos, "Ang iyong kapatid na si Aaron ang magsasalita para sa iyo. Ako ang magiging kasama ng inyong bibig." Bumalik si Moises sa Midian at nagpaalam kay Jethro. Sa daan, sinalubong siya ng Diyos at muntik na siyang patayin, ngunit iniligtas siya ni Zipporah nang tuliin ang kanilang anak. Nakipagkita si Aaron kay Moises at magkasama nilang ipinahayag sa mga Israelita ang salita ng Diyos at ang mga tanda. Naniwala ang bayan at sumamba sila sa Diyos dahil narinig niyang inalala niya sila. Kung nagustuhan mo ang buod na ito mula sa aklat ng Exodo, huwag kalimutang i-like ang video at i-follow ang page para manatiling updated sa iba pang Bible stories at aral mula sa salita ng Diyos.